What's up, guys? So ito na po ating mga kalapati. Update tayo, no? Yan, marunong na silang lumipad. Dahil mainit ang panahon ngayon, papakawalan natin sila. Sa hindi sila mag-overfly. Alright? So tatlo na silang palabasin natin. Kasi itong puti na to is bata pa talaga. Umiiyak pa ito eh. Kaya sana huwag mag-overfly. Sayang naman yung alaga ko sa inyo pag nag-overfly kayo. So nagpa-practice na sila dyan, guys, oh. Ayan oh, ayun yung itim, yung puti at saka yung brown. Ayan, so nasa 2 months na yan sila, guys, no? Kumukulay na yung kanilang mga mata. Ibig sabihin niya malinaw na. Ayan, so talagang maliksi sila, no? Lipad na lipad na, kumbaga. <laughs> Ayun oh, dito lang kayo. Naku, sa nag-iibon, ito yung part talaga na nakakaba. Kapag papakawalan mo yung ating mga inakay, no? So, lilipad yan kung saan saan. So, hindi natin alam kung babalik o hindi, no? So, pag bumalik, ibig sabihin matalino sila. So, ayan. So, ito na nga guys, pinaiksi ko lang yung video. So, nakauwi na sila, no? Yan, gutom na gutom. Kaya pag pinakawalan mo sila, gutom sila, hindi pa sila kumakain para pag tinawag mo, babalik agad. So, hanggang dito na lang muna mga kasipag. Thank you for watching. Don't forget to like and follow to my Facebook. Alright?